Ano ba ang mga pangunahing sintomas ng asthma?
Okay. So, ang sintomas ng asthma ay pwedeng variable. Ibig sabihin, pabago-bago, no? Kaya may mga pasyente ako sinasabi, "Dok, wala naman akong naramdaman dati, ba't ngayon biglang bumalik?" No? So, ito yung maaari dahil nga variable ang sintomas ng isang taong may asthma. So, mga sintomas ay number one, yung hingal, yung kapos sa paghinga, no? Sabi niya, pag naglakad ako, nagsalita, hinihingal ako. Pangalawa, ubo. Ang ubo usually ito ay nangyayari sa gabi at mga madaling araw. Pangatlo, wheezing o tinatawag humuhuni. May nagsiya sumisipol o pumipito pag nagsasalita o paghirap huminga. And lastly, yung chest tightness o paninikip ng dibdib. Dahil ito ay sumisikip din ang daanan ng hangin nila, kaya feeling nila masikip ang dibdib po nila. Okay, so ito yung mga usually ang karaniwang sintomas ng isang taong may asthma.
Kailan ba dapat kumonsulta sa doktor kapag may sintomas na ng asthma?
Okay. Okay. So kapag ikaw ay may lahing hika, mga parents mo or mga kamag-anak mo at may mga sintomas na nabanggit ko kanina, like hirap huminga, may ubo tuwing gabi at madaling araw, may humuhuni, may sumisipol, magpatingin na o magpakonsulta na kaagad sa doktor ninyo na malapit o pulmonologist.
So, Dr. Burns, kanina sa ating fact check with Doc, no?
Yeah. Okay.
May mga nabanggit ka, no, regarding myths or facts tungkol sa asthma.
<clears throat> Yes.
So, number one, yung sabi mo, ang malamig na panahon ba ay pangunahing sanhi ng asthma?
Yes, okay. So, ito, just para ma-clarify lang ating mga manonood, ano? So, pag sa ating sanhi, saan ko nakuha tong asthma na to? So, sabi ko kanina, ito'y namamana. Pag sinabi natin mga trigger para kasumpungin ng hika natin, no? So, sabi ko kanina, ang malamig na panahon ay hindi sanhi, ngunit ito ay trigger. Pwedeng panimula na atakihin ka o sumpungin ang iyong hika.
So, ganun din naman yung mainit na panahon, di ba?
Pareho din po, either malamig o mainit, both of them pwede po mag-trigger ng isang asthma attack.